Usa ka na ka Latin term nga wala bag by what authority, no? Unsang otoridad ngano nag-ingkod ka diha isip IGM or nag-ingkod ka diha ana nga posisyon? Kay ang entrante man gud sa kada empleyado sa gobyerno, duha ra gid na, Bombo Jonel, by appointment or by election. Dili man elected si Jarales, appointed man kunuhay siya. So yang iprobar ka na nga naa say valido nga papel or appointment. So mo na pending ka na adto nga panahon. Timing kaayo, mga April gipa-file ni Engineer Najeal ang petition for quo warranto March 21. Unya gigawas man siguro sa petsa 9, April 9 ang desisyon sa prohibition. So kato nga desisyon sa prohibition nakapalig-on kato sa kaso ni Engineer Najeal. So karon atong August 29 lang gidesisyonan na nagpakanaog og hukom ang atong executive judge sa Branch 25, si Judge Abudiente, nga iya gayong gideklarar ang nakanindot niini nga desisyon, Bombo Jonel, kay gideklarar niya nga invalido gayud ang board resolution sa LWUA. Di modo kung invalido ang walay bili, dili lehitimo, invalido ang board resolution sa LWUA, tanan nga mga probeso nga naa ni ana wala poy epekto, no? So walay ang si Jarales nagclaim nga ang iyang otoridad nagsumikad sa board resolution number 34 sa LWUA. Karon kay gideklarar man nga invalido, sa ato pa tanan niyang mga akto invalid pod. Labi na ang iyang katudluan, labi na pagyud pod ang iyang pagdawat sa sweldo. Wala man day siya katungod diha, no? Napamatud sa korte, wala man day siya katungod diha nganong nagdawat siya sa sweldo o nganong naghimo siya mga pagsuspenso or mga order o pagpagawas sa salapi sa COWD nga in the first place, from the very beginning, wala man day siya katungod. So dako kaayo ang nabuhat ani nga destroso or kadaot, Bombo Jonel. So kanipod nga desisyon pending ni ani, na-appoint na pod si Engineer Najeal as regular general manager. Ug kana siya attested by the civil service. So pending ang kaso, sa wala pa gigawas ang desisyon, na-appoint na siya. All the more, no, it paved the way na nahanay na, na plaster na, nahiusa na gyud ang iya o hingpit na gyud ang iyang pagka general manager. Pero ang nakapait lang sa desisyon kay giignan gayod si Jarales nga you are ousted, no? Cease and desist from exercising the function. Wala gid kay labot. So wala kay otoridad, ang imong otoridad nagsumikad sa invalido nga LWUA nga board resolution, sa ato pa you cannot exercise your function lawfully, no? Kay wala man kay katungod di ay in the first place. So kani nga desisyon magamit kani namo kay amo kani isumite dito sa civil service kay gifilean man pud namo si Fermin Jarales dito sa civil service, no?
Kay iya ba naging gipong suspenso. So nagsuspenso di ay siya sa walay basihan, walay otoridad. Naluoy kaayo katong tulo ka department heads nga tulo in taon ka bulan, Bombo Junel, walay dawat sa sweldo. So karon mapamatud-an naman gid sa korte nga wala gid sa otoridad, dapat wala na gid siya. Ingon pagali ang korte, bisan pag nag-apelar mo karon sa Court of Appeals, wala mo authority, hulaton ninyo nga. Pero grabe na sa siguro kay, no, haya naman siguro, no, nga mag-hold on pagyapon, no, mag-hold on pagyapon sa maong posisyon bisag gideklarar na sa korte, no? Back to back gideklarar pero meron ni Justice Acevedo nga dili ipa-implementar ang Board Resolution 34. Karon gideklarar na pud sa laing korte of same rank, no, pareha man na sila RTC, nga invalido gyud, wala gyoy kapasikaran ang LWUA sa pag-take over sa COWD. So kuha na lang ni siya nga bahin sa kasaysayan sa kagulyang diya sa COWD, Bombo Junel.